Oh, ta, kumusta yung bintahan mo?
Ah, ayos lang, naka two hundred sixty mil na. Ayos na.
Grabe mga kabinders.
Buhay-buhay.
Dito lang yan sa lalawigan ng Palawan. Oh, grabe. Magkano yung cotton candy mo?
twenty na lang.
Ah, grabe.
twenty isa, twenty ba? twenty isa.
<laughs>
twenty isa. forty dalawa, buy one take one.
Grabe talaga.
Cotton candy.
Ito lang yan sa El Nido. Yan, oh. El Nido. Yan, grabe. Tsuran kita, boss. Diyan ka lang, boss. Grabe talaga ba? Pangmalakasan yan talaga. Sigaw mo rin. <laughs>
Bata pa ko
Ayan, oh. Dami nanonood mga kabinders, oh.
Cotton candy, pangpatibay ng karelasyon. Sa mga walang karelasyon, ako ang solusyon.
Ah, sana all. <laughs> Grabe rin talaga. <laughs> Yung walang karelasyon daw. Tindero daw solusyon. Yan, oh. El Nido. Yan.
And uh, this is where
Nahurot gini mo English diya karon. Your English is limited. Nosebleed.
Only, limited only.
<laughs> Wala kasi palabas. Ka bu bukas kahapon di ka naglako nga anay daghan tao. Aw.
Busy is my life, I busy is my life.
Ah, ayaw call. Oh, grabe oh. Shout out diyan kay Kagawa Dexter oh. Yan oh. Yan yung kagawa dito sa El Nido. Si Kagawa Dexter.